Alam mo ba, kuya, sa loob ng maraming taon, ang daming lalaki ang naniwala na para maprotektahan ang prostate, kailangan ng kung ano-anong komplikadong routine, may payoga, may mamahaling supplements, minsan pa nga, bawal na ang lechon. Parang ang lungkot, di ba? Pero teka lang, huwag ka munang malungkot. May good news ako para sa'yo. Ang totoo, hindi kailangang maging komplikado. Minsan, nasa harap lang natin ang solusyon, literal. Isang simpleng prutas na araw-araw mong nakikita sa palengke, sa ref, o sa ulam mo, pwedeng maging susi sa mas malusog na prostate, mas maayos na daloy ng dugo, at dagdag sigla, lalo na kung lampas singkwenta ka na. Oo, isang prutas lang. Walang drama. Kaya tara, samahan mo ako. Ipapakita ko sa iyo ang mga simpleng paraan batay sa siyensya para maisama ito sa araw-araw mong pagkain. Walang stress, walang gastos na bongga. Alamin natin kung paano ito ihahanda, gaano karami ang sapat, at anong mga pagkain ang swak na partner nito para sa maximum na benepisyo. At ang bida natin ngayong araw, kamatis. Oo, yung pulang-pula, juicy, at minsan ay nasa gilid lang ng sinigang mo. Hindi lang siya pampasarap, pampalakas din pala. Excited ka na ba? Kung oo, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mong gusto ring maging mas malusog habang masaya. Tara na, simulan na natin ang kwento ng kamatis na hindi lang pang sausawan, pang proteksyon din. Magsimula tayo sa isang bagay na akala mo simple, pero medyo nakakalito rin minsan. Prutas ba o gulay? Alam mo, madalas nating marinig na ang gulay ay bida sa kalusugan, samantalang ang prutas daw ay puro tamis lang. Parang dessert na dapat iwasan. Pero teka lang, hindi yan laging totoo. Marami sa atin ang nag-iisip na ang kamatis ay gulay, pero prutas ito. Bakit? Dahil may buto ito. Ang kamatis ay isang powerhouse na puno ng lycopene na nagbibigay dito ng pulang kulay. Ang lycopene ay mahalaga sa prostate at kalusugan ng mga lalaki. Bukod sa lycopene, may potassium at vitamin C din ito na tumutulong sa mas malusog na katawan. Bakit mahalaga ang lycopene? Malaki ang tulong nito. Naiipon ito sa mga tissue, lalo na sa prostate. Tumutulong ito sa cellular signaling, parang traffic enforcer ng cells. Pinapakalma rin nito ang oxidative stress sa katawan. Higit sa lahat, pinapaganda nito ang sirkulasyon ng mga ugat. Kaya kung gusto mong maging mas malakas, mas masigla, at mas protektado ang prostate mo, aba, huwag nang balewalain ang kamatis. Hindi lang siya pang sinigang, pang prostate din pala. Alam mo ba, kuya, ate, may sikreto sa paghahanda ng kamatis na pwedeng mag-level up sa benepisyo nito? Hindi lang basta kain-kain lang, may paraan para mas ma-absorb ng katawan ang lycopene na taglay nito.
At kapag nagawa mo yan, aba, ramdam mo talaga ang pagbabago, parang may bagong sigla na dumadaloy sa katawan mo. At heto ang cool na balita. May mga simpleng paraan para ihanda ang kamatis na mas epektibo sa katawan. Sa madaling salita, kapag niluto mo ang kamatis at sinamahan ng kaunting healthy fat, tulad ng olive oil, mas nagiging bioavailable ang lycopene. Ibig sabihin, mas madaling gamitin ng katawan. Isipin mo na lang, tomato sauce na dahan-dahang pinakuluan sa olive oil. Parang Italian pero pang prostate. Tomato paste na pampalasa sa sopas, comfort food na may health boost. Inihaw na kamatis na partner ng isda, simple pero sosyal ang dating. O kahit isang baso ng low-sodium tomato juice sa umaga, pang-alis ng antok at pampagana. At syempre, hindi lang ito para sa mga kuya, para rin sa mga ate, tita at lola na gustong maging mas malusog habang masaya. Hindi mo kailangang maging scientist para dito. Basta marunong kang magluto ng masarap na ulam, ayos na. Alam mo kuya, ate, sa dami ng health tips na naglipana, minsan nakakalimutan natin na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na desisyon. Yung mga simpleng pagpili na inuulit mo araw-araw, parang background music ng katawan mo. Tahimik pero maaasahan. Kaya tara, simulan na natin ang mas masiglang paglalakbay tungo sa mas malusog na pamumuhay. Bago tayo magpatuloy, comment ka ng isa kung swak sa iyo ang paksa natin at zero kung may pag-aalinlangan ka. Type mo rin kung saan ka nanonood. Ngayon tanong, bakit mahalaga ang nilutong kamatis? Ang sikreto nasa loob, lycopene ito. Kapag pinainit ang kamatis, nagiging accessible ang lycopene. Kung sinamahan ng healthy fats tulad ng olive oil o avocado, mas madali itong ma-absorb ng katawan, lalo na sa prostate. Ibig sabihin, mas masarap at epektibo ang nilutong tomato sauce kaysa sa malamig na hiwa ng kamatis. Hindi kailangan ng sobrang dami ng kamatis, kundi tamang paghahanda. Mainit na kamatis at magandang mantika. Yan ang winning combo para sa mas epektibong lycopene absorption. Pero teka, itakda natin ang tono. Hindi tayo naghahanap ng milagro. Layunin natin ay matibay na pundasyon para sa kalusugan. Ang prostate, maliit pero may malaking epekto sa comfort, kumpiyansa, at araw-araw na buhay. Kasama na rito ang daloy ng ihi, paggising sa disoras, at payapang balakang. Kung gusto mong gumaan ang pakiramdam at bumalik ang sigla, kamatis lang ang solusyon. Alam mo, ang katawan natin parang bahay, kailangan ng matibay na pundasyon para hindi basta-basta matinag. At kapag maayos ang pundasyon, mas maganda ang daloy ng dugo, mas kalmado ang oxidative stress o yung mga pasaway na free radicals.
at mas balanse ang metabolismo. At guess what? Dito papasok ang ating bida, ang kamatis. Madaling hanapin, abot kaya, at swak na swak sa mga paborito nating ulam. Hindi mo kailangang baguhin ang buong menu mo. Ang gagawin lang natin ay i-level up ang mga nakasanayan mo para mas maging kaibigan ng katawan mo. Kaya tara na, simulan na natin ang kamatis araw-araw plan. Pili ka lang ng isa bawat araw, i-rotate mo sa buong linggo, at boom, may prostate-friendly routine ka na. Option A, tomato sauce na may lambing. Isang tasa ng dahan-dahang nilutong tomato sauce gamit ang extra virgin olive oil. Pwede sa whole grain pasta, grilled chicken, o baked talong. Lagyan ng fresh basil at kaunting sea salt, parang Italian na may pusong Pinoy. Basta't mainit at may konting healthy fat, panalo. Option B, tomato paste na may powers. Dalawang kutsara lang ng tomato pasta sa paborito mong sopas, nilaga, o kahit sa chili. Parang hindi mo ramdam, pero andyan siya, tahimik na gumagana, parang sidekick na may superpowers. Ang simpleng ulam, nagiging superhero meal. Option C, tomato juice na may kapartner. Isang baso, walong onsa, ng low-sodium tomato juice sa almusal o tanghalian. Gusto mo ng mainit? Pakuluan ng dahan-dahan, lagyan ng konting lemon at paminta. Gusto mo ng malamig? Inumin ng dahan-dahan, sabayan ng isang dakot ng almonds para sa healthy fats na tutulong sa absorption. Sosyal pero simple. Option D, roasted tomatoes na pang-flex. Mag-roast ng grape, cherry, o plum tomatoes na may isang kutsarita ng olive oil at kaunting oregano. I-bake hanggang magsag at mag-concentrate ang lasa. Partner ito ng isda, lean meat o kahit beans. Pang-Instagram na, pangkalusugan pa. Option E, eggs na may tomato hug. Gumawa ng shakshuka o scrambled eggs na may maraming kamatis o kaya poached eggs sa tomato sauce. Yung init, herbs at natural fats ng itlog, perfect na tagahatid ng lycopene sa katawan mo. Pang-breakfast o brunch na may halong pagmamahal. Pro tip, hindi mo kailangang gawin lahat sa isang araw. Isa lang kada araw, paulit-ulit sa linggo. Parang vitamins. Pero mas masarap. Kung gusto mong subukan ang kamatis araw-araw challenge, i-comment mo ang paborito mong tomato dish sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kwelang health tips na gaya nito. Tuloy ang masarap at masiglang pamumuhay, mga kaibigan. O ayan kuya, ate, nakapili ka na ba ng isa? Isang tomato option kada araw at makikita mo, unti-unti kang sasabayan ng katawan mo sa pagganda ng kalusugan. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Isang plato lang, araw-araw, sapat na. At para sa mga certified tomato lovers diyan, alam kong marami kayo.
Pwede kang pumili ng dalawang maliliit na serving sa isang araw. Halimbawa, isang tablespoon ng tomato paste sa sopa sa tanghalian, tapos konting tomato sauce sa hapunan. Easy lang, di ba? Tandaan, hindi natin hinahabol ang perpekto. Ang mahalaga, tuloy-tuloy. Ngayon, paano natin mas mapapaganda ang ating mga plato? Simple lang, strategic pairing. Alam nyo ba, mahilig ang kamatis sa magandang kasama, parang barkada na mas gumagana kapag may kapartner. At ang pinaka-loyal na kaibigan ng kamatis, olive oil. Isang kutsarita o dalawa lang, sapat na para ma-unlock ang lycopene na taglay ng kamatis. Hindi mo kailangan ng mantikang umaapaw, konting healthy fat lang, solve na. Huwag kalimutan ang herbs at alliums, bawang, sibuyas, oregano at basil. May sulfur compounds at polyphenols ang mga ito. Nakakatulong ang mga ito laban sa pamamaga. Ang ginisang bawang at sibuyas bago ang tomato paste ay parang teamwork. Para sa huling bahagi, leafy greens, spinach, arugula at kale. Nagbibigay sila ng magnesium, folate at nitrates. Isang dakot lang, pwede sa sauce o ilalim ng inihaw na kamatis. Isang mahusay na pagpili, dumadami ang benepisyo. Ngayon mga kaibigan, pag-usapan naman natin ang protina, ang paboritong sidekick ng kamatis pagdating sa kalusugan ng mga lalaki. Alam nyo ba, ang isda at beans ay hindi lang pampabusog. Punong-puno sila ng protina at minerals na kailangan ng katawan para sa steady energy at lean mass. Ibig sabihin, hindi lang basta lakas, kundi lakas na may porma. Subukan mo ito, i-grill ang salmon fillet, tapos lagyan ng tomato sauce sa ibabaw. Aba, ang kombinasyon ng lycopene at omega three, parang superhero team para sa puso at prostate. O kaya naman, mag-simmer ng puting beans kasama ang bawang at kamatis. Tapos lagyan ng kaunting olive oil sa dulo. Comfort food na may silbi, simple, masarap, at effective. At syempre, huwag nating kalimutan ang whole grains tulad ng brown rice, farro, o kahit red rice. Sila ang nagbibigay ng slow-release energy at fiber na tumutulong sa pag-alis ng sobrang cholesterol at mga kalat ng metabolismo. Parang walis sa loob ng katawan. Alam nyo ba, ang fiber ay hindi lang pang digestive health. Nagtataguyod din ito ng mas stable na blood sugar response. At yan mga kuya, ay mahalaga hindi lang sa pagkain kundi sa kabuuan ng ating buhay, mula sa lakas ng katawan hanggang sa linaw ng isipan. Gusto ko talagang maging kapaki-pakinabang ito para sa inyo. Kaya heto na ang one-week meal rotation na pwede ninyong ulit-ulitin, i-adjust, o i-remix ayon sa panlasa at budget. Walang pressure, basta't may tomato touch, may health boost.
Day one. Simula ng Tomato Adventure. Sa almusal, mag-enjoy ng shakshuka, dalawang itlog na niluto sa masarap na sabaw ng kamatis, sibuyas at paminta. Parang breakfast na may yakap ng init. Sa tanghalian, salad na may inihaw na manok, cherry tomatoes, at arugula, tapos lagyan ng isang kutsarang olive oil. Fresh, light, pero power-packed. Sa hapunan, bean at tomato stew na may spinach sa dulo. Comfort food na may silbi. Day two, Tomato Juice Day. Almusal, oatmeal muna. Simple pero steady. Sa merienda, isang baso, walong onsa, ng low-sodium tomato juice at konting almonds. Swak na combo, parang chill na may lakas. Tanghalian, tuna at white bean salad sa ibabaw ng inihaw na kamatis. Hapunan, whole grain pasta na may mabagal na nilutong tomato sauce, may side pa na garlicky broccoli. Pang-dinner na may drama. Day three, Kamatis Remix. Almusal, scrambled eggs gamit ang natirang inihaw na kamatis. Walang sayang, may sarap. Tanghalian, farro bowl na may sauteed kale, chickpeas, at isang kutsarang tomato paste sa mainit na sabaw. Parang simpleng ulam na may pa-royalty. Hapunan, grilled salmon na may tomato olive relish sa ibabaw. Pangmalakasan. Day four, Tomato plus protein power. Almusal, Greek yogurt na may walnuts, pangsimula ng araw na may crunch. Tanghalian, lentil soup na may dalawang kutsarang tomato paste. Malasa, malusog, at mainit sa tiyan. Hapunan, turkey meatballs na niluto sa tomato sauce na may herbs. May side salad pa na may olive oil. Pang date night kahit solo. Day five, Tomato Toast Vibes. Almusal, buong butil na tinapay na may avocado at hiniwang kamatis. Pang social media ang itsura, pang prostate ang silbi. Tanghalian, tomato juice na may pumpkin seeds, satisfying at energizing. Hapunan, baked eggplant na may tomato sauce at basil. Comfort food na may puso. Day six, Tomato Fiesta. Almusal, omelette na may spinach at isang kutsarang tomato relish. Pang-breakfast na may twist. Tanghalian, brown rice na may black beans, sibuyas at inihaw na kamatis. Parang fiesta sa plato. Hapunan, cod na baked sa tomato caper sauce. Pang-relax na may class. Day seven, Tomato Chill Day. Relax lang tayo ngayon. Tanghalian, isang maliit na bowl ng vegetable tomato soup. Mainit, magaan at masarap. Hapunan, isang tasa ng tomato sauce sa paborito mong grain, brown rice, quinoa, o kahit red rice. Bahala ka, basta may tomato touch. Tandaan, hindi ito diet. Isa itong pattern ng pagkain na tahimik pero tuloy-tuloy na naglilingkod sa iyong prostate, puso at pangkalahatang kalusugan.
Kaya tara na, simulan na natin ang mas masayang paraan ng pagkain na may kamatis sa puso ng bawat plato. Ngayon pag-usapan natin ang pamimili at paghahanda para hindi ka ma-stress at mas madali mong maisama ang kamatis sa araw-araw. Isipin mo lang ang tatlong simpleng bagay: tomato paste na purong-puro, hanapin yung may maiikli at klarong sangkap. Kung parang essay ang label, iwanan mo na. Yan, delatang kamatis, pwedeng chopped o whole, basta low sodium. Sariwang kamatis, para sa roasting, salad, o kahit pang sawsaw sa asin. At para hindi mo na siya nakakalimutan, ilagay mo ang extra virgin olive oil sa counter para laging ready gamitin, parang best friend ng kamatis. Mag-stock ka rin ng mga simpleng pampalasa, bawang, sibuyas, basil, at pre-washed greens gaya ng spinach o arugula. Kung mahilig kang magluto, subukan mong gumawa ng tomato base tuwing linggo. Ganito lang, painitin ang olive oil, igisa ang sibuyas at konting asin hanggang lumambot, ihalo ang tomato paste, idagdag ang tinadtad na kamatis at bawang. Boom! May sauce ka na na pwedeng gamitin buong linggo. Good for walo hanggang sampung servings. Kung hindi ka pa confident sa pagluluto, okay lang. Pwede kang pumili ng dekalidad na jarred sauce. Ipares mo lang sa inihaw na isda o beans, simple pero powerful. Para sa may acid reflux, subukan ang low-acid na kamatis at konting baking soda para bawas asim. At kung gusto mo ng bagong twist, mag-eksperimento sa spices tulad ng cumin o smoked paprika para may pa-wow factor ang lasa. Pero tandaan, ang kalusugan ng mga lalaki ay hindi lang nakasandal sa isang ulam o supplement. Kaya ilalagay natin ang kamatis sa loob ng apat na haligi ng wellness. Maglakad ng twenty minuto pagkatapos kumain, maglaan ng strength sessions kahit isang beses sa isang linggo, uminom ng sapat na tubig at kumain ng mineral-rich na pagkain, at magkaroon ng consistent na oras ng pagtulog. Hindi ito crash diet. Isa itong masayang lifestyle upgrade at ang kamatis, isa sa mga pinaka-loyal mong kakampi. Kaya tara na, simulan na natin ang healthy journey na may halong sarap, sustansya, at konting kilig sa bawat kagat. Alam niyo ba mga kaibigan, na ang tamang oras ng pagtulog at paggising ay parang maintenance schedule ng katawan? Oo, sa gabi, tahimik pero todo trabaho ang katawan natin. Nag-aayos, nagre-repair, parang mekaniko sa loob. At ang mga desisyon natin sa araw, lalo na sa pagkain, ay nagiging pundasyon ng prosesong yan. Kaya kung isasama mo ang kamatis sa iyong daily routine, aba, malaking tulong iyan. Mas gaganda ang daloy ng dugo sa prostate at mababawasan ang oxidative damage sa mga selula. Parang may bodyguard ang katawan mo at ang pangalan niya, lycopene.
Pero tandaan, ang mga supplements tulad ng lycopene ay dagdag lang, hindi kapalit. Dapat galing sa kilalang source at hindi panakip butas sa kulang sa pagkain. Ang tunay na lakas ay galing pa rin sa plato. Ang pagkain ay may natural na synergy. Oo, yung teamwork ng carotenoids, vitamin C, potassium at tubig. Pwede kang magdala ng supplements kung naglalakbay ka, pero sa araw-araw, pagkain pa rin ang bida. Tingnan mo si Carlos, animnapu't dalawa, nagdagdag lang ng tomato juice at almonds tuwing umaga. Pagkalipas ng dalawang linggo, mas energized na siya. Si Marco, animnapu't pito, nagluluto ng tomato base tuwing linggo at sabi niya, mas naging aktibo siya. Si Eman, limampu't lima, akala niya heartburn ang kamatis, pero nakahanap siya ng paraan at tuloy-tuloy pa rin ang tomato habit niya. Kaya kung gusto mong simulan ang araw na walang hassle, subukan mo itong simpleng tomato plan. Sa umaga, ilagay mo ang isang garapon ng tomato sauce sa countertop. Parang paalala na, "Uy, kamatis time!" Sa tanghalian, isang kutsara ng tomato paste sa sabaw o mainit na tubig na may konting lemon at patak ng olive oil. Ang sarap, parang gourmet na pampagana. Sa hapunan, initin ang kalahating tasa ng sauce at ibuhos sa kahit anong ulam, grilled na protein, gulay o kahit kanin lang, nagiging espesyal na meal para sa prostate. At bago ka matulog, magplano na. Itakda ang susunod na batch cooking, idagdag ang tomato paste sa shopping list. Kung nag-aalala ka sa sodium, piliin ang canned tomatoes na walang asin. Lagyan mo na lang ng herbs, bawang, at konting lemon juice para buhay na buhay ang lasa. At kung ikaw ay naglalakbay, magdala ng maliit na tube ng double concentrated tomato paste. Parang travel size na superhero ng kalusugan. Kung nagbabahagi ka ng pagkain sa pamilya, bakit hindi kayo gumawa ng tomato night? Oo, isang gabi na puro kamatis ang bida. Lahat ay mahilig sa chili, marinara, tomato olive sauce, at syempre, yung mga lutong may init at konting olive oil na tahimik, pero todo suporta sa iyong prostate at sigla. Isang araw-araw na pagsabog ng kamatis, masarap, simple at may silbi. Hindi lang pampalasa kundi pang proteksyon. Narito ang iyong tomato wellness plan para sa susunod na apat na linggo. Week one, magdagdag ng isang kamatis sa pagkain mo araw-araw. Pwede sa almusal, tanghalian o hapunan. Obserbahan ang iyong enerhiya, ang lakad mo sa umaga, at kung gaano ka karelax sa pagtulog sa gabi.
Week two, panatilihin ang kamatis araw-araw at magdagdag ng dalawampung minutong paglalakad pagkatapos kumain. Parang date with nature, pero para sa katawan mo. Week three, magluto ng isang malaking batch ng tomato sauce tuwing linggo. Para sa buong linggo, ready to go na ang tomato goodness mo. Parang meal prep na may puso. Week four, magdaos ng dinner na mayaman sa kamatis kasama ang isang taong mahal mo. Pwede partner, anak, kaibigan o kapitbahay, basta't may kasalo sa sarap at sustansya. Tandaan, ang katawan natin natututo sa pag-uulit. Ang mga simpleng gawin ngayon, magiging malaking regalo sa hinaharap. Kung naramdaman mong may liwanag sa mensaheng ito, huwag mo nang ipagpabukas. Buksan mo na ang pantry. Kumuha ng tomato paste o garapon ng sarsa. Ilagay ito sa lugar na makikita mo sa hapunan. Parang paalala na, "Uy, kamatis time!" Iinit mo, lagyan ng kaunting olive oil, at bigyan ang katawan mo ng suporta na madarama mo araw-araw, sa lakas, sa ginhawa, at sa kumpiyansa. Kung handa ka nang simulan ang tomato wellness journey mo, i-comment ang salitang "kamatis araw-araw" sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan at i-share mo rin ang paborito mong tomato dish at sabay-sabay tayong maglakad patungo sa mas masigla, mas masarap, at mas malusog na buhay.